Chapter six. Iha, I'm so glad you came. Hello, La. Niyakap niya ang kanyang lola at hinalikan sa pisngi ang kanyang lolo na sumalubong sa kanyang pagdating. Sorry, ngayon lang uli ako nakadalaw sa inyo. Alam niyo naman siguro kung gaano ka-hectic ang buhay sa Maynila. Ang importante, nakapunta ka rito ngayon. Ang totoo, nagulat kami ng lolo mo nang tumawag ka at sinabing pupunta ka rito. Ang alam kasi namin, sa Disyembre pa ang balik mo uli rito. Pero mas masaya kami ngayon na nagkusa ka ng pumunta rito kahit walang okasyon. Niyakap niya sa magkabilang braso ang dalawang matanda. Huwag na ninyo akong konsensyahin. Nahalikan ko na naman kayo, di ba? Hindi pa ba niyo ako patatawarin? Ikaw na lang ang nag-iisang apo namin dito sa Pilipinas. Itatakwil ka pa ba namin? Madramang wika ng kanyang lola. Pero sana ay mas dumalas ang pagdalaw mong ito. Titingnan natin, La. Hinalikan uli niya ito sa noo. Ano ba ang makakain dito? Nagugutom na ako eh. Nagluto ang lola mo ng paborito mong sinigang na baboy. Sagot ng lolo niya. Patatabain niyo naman ako nito eh. Sabay-sabay na silang nagtungo sa komedor. Ang mga ito na lang ang natitirang alaala sa kanya ng kanyang ama. Ang mga kamag-anak kasi niya sa father side ay kung saan-saan ng bahagi ng mundo naninirahan. Kung sa bagay, pati naman ang lolo at lola niya ay madalas nang lumalabas ng bansa sa pag-aasikaso ng mga negosyo ng mga ito. Pero naibahagi na ng mga ito ang mga yon sa iba pang mga anak ng mga ito bilang pamana. At dahil patay na ang kanyang ama, sa kanya ibinigay ng mga ito ang pamanang yon, na hindi naman niya inaasikaso dahil may sarili siyang negosyo. Kaya ang ginawa ng mga ito ay pinakliquify ang mga particular na assets na yon at saka isalin sa bank account niya. She was financially secure for life. Still, she felt there was emptiness in her heart that could never be filled with all that wealth.
Napansin kong nakapag-ani na kayo ng palay, Lo. Pero parang hindi pa kayo naghahanda para sa bagong pagtatanim. Ah, yun ba? Hindi na talaga kami magtatanim sa ngayon. Balak kasi naming ibenta ang malaking bahagi ng lupain natin dito. Ibebenta? Matanda na ako, Winry. Hindi ko na kayang subaybayan ang ganitong kalaking lupain. Huwag kang mag-alala. Magtitira pa naman ako. Pero yung kaya ko na lang isupervise. Naipaalam ko na ito sa mga tauhan natin. At sa tingin ko, tinanggap na rin nila yon. Pero bakit, Lo? Mahal na mahal niyo ang lupain niyong ito, hindi ba? Oo. Kaya nga sinisiguro kong pahahalagahan din ng bagong magmamay-ari nito ang lupaing ito. Pati na rin ang pangangalaga sa mga tauhan nating matagal nang nagsilbi rito sa hasyenda. Huwag kang mag-alala, Apo. Alam ng lolo mo ang kanyang ginagawa. Unless, of course, magbago ang isip mo at magdesisyon kang i-take over itong hasyenda. Ernesto, hayan ka na naman. Sinabi na sa iyong hayaan mo na ang apo natin sa gusto niyang gawin. She wasn't born to be like you, you know. May sarili siyang buhay. Nagbabaka sakali lang naman ako. Lalo tuloy niyang namiss ang kanyang ama. Ito kasi ang alam niyang papalit sa lolo niya kung sakaling buhay pa ito hanggang ngayon. Her father always told her the things he wanted to do with their vast land. Gusto sana niyang panatilihin sa kanilang pamilya ang lupaing yon. Pero ano naman ang gagawin niya kung wala naman siyang alam sa pagpapatakbo ng isang malaking hasyenda? Nasa Maynila ang buhay at puso niya. At ilang beses din siyang sinabihan ng kanyang ama noon na huwag siyang patatali sa pangarap ng ibang tao. Kaya ngayon ay sinusunod niya ang kanyang gusto. At wala pa naman siyang pinagsisisihan. May napili na kayong bidder, Lo? Wala pa. Pero merong isa na napakakulit. Mukhang interesado talaga siya rito dahil minsan na nga siyang nagpunta rito para personal akong kumbinsihin. Sabi ko nga sa lolo mo, sa kanya na lang ibigay. Mukha siyang mabait at napakagwapo pa. Mabait at gwapo? At wala pang asawa. Excited na duktong ng kanyang lola. Nakita kong wala pa siyang wedding ring, apo.
Bagay ba kami, La? Natawa lang ang kanyang lolo. Magkano kaya siya? Ay, ano ba namang tanong yan, Winry? Bakit kailangan kang bumili ng lalaki? Sus Mariosep. Eh kasi wala pa rin akong nagiging boyfriend hanggang ngayon. Gusto ko na rin namang mag-asawa eh. Mukhang wala na akong pag-asang ma-in love pa. Kaya maghahanap na lang ako ng may magandang lahi para maganda rin ang magiging anak ko. Muntik na siyang mapulunan sa katatawa nang makita ang reaksyon ng dalawang matanda sa sinabi niya. Huwag kang ngang magbiro ng ganyan, bata ka. Wika ng kanyang lola. Kahit magbiro ay huwag mong gagawin. Baka bumangon sa hukay nila ang mga magulang mo. Kung mapapangasawa lang ang kailangan mo, irerekomenda ko sa'yo ang bidder ko na yon. Singit ng lolo niya. Kahit tatahi-tahimik ito sa issue, mukhang hindi rin ito papayag na gawin niya ang binabalak. Tamang-tama, inimbitahan ko siyang pumunta rito para obserbahan ang buong hasyenda ngayong tapos na ang anihan. He should be arriving today. Hindi na niyo kailangang mag-alala. Nagbibiro lang naman ako. Although I wouldn't mind meeting that guy. Exciting. Ngayon lang siya magkakaroon ng blind date. Courtesy pa ng lolo at lola niya. Masarap talagang magkaroon ng konsentidor ng mga grandparent. She was still thinking of that upcoming meeting when she went to the terrace and saw a black Pajero pull up in front of their house. At parang lumaki ang ulo niya nang makilala ang lalaking umibis mula roon. Neji Villaraza? Sambit niya sa sarili. What in the world are you doing here? Pero sa halip na maasar ay gumana agad ang isip niya para sa kanyang sariling kasiyahan. Naalala niya ang walkie-talkie na ginagamit ng lolo niya kapag tinatawagan nito ang mga tauhan nila. Kinuha niya yon at tinawagan ang head ng security ng hasyenda. Bakit kayo nagpapapasok ng tao nang hindi ipinapaalam kay lolo? May nakapasok sa hasyenda, senyorita? Pero isa lang naman. Alamin niyo kung sino yon. Delikado na ang panahon ngayon, kaya mabuti na ang nakakasiguro tayo. Lalo pa at mainit ang nangyayaring bidding sa lupain ni Lolo. Baka mapahamak siya. Nasa harap na ng bahay ngayon yung taong tinutukoy ko. Kapkapan niyo lang para makasigurado tayo.
Opo, senyorita. Nakangisi na siya habang nakatanaw sa terrace. Lalo pang lumapad ang kanyang ngisi nang lapitan ng apat nilang tauhan si Nenji at pigilang makapasok sa bahay. Halatang nagrereklamo pa ito nang itaas nito ang mga kamay nang kapkapan ng mga tauhan nila. Pagkatapos ay itinuro siya ng isa sa mga ito. When he looked up in her direction, she smiled sweetly at him and waved her hand. Hello, she mouthed. Kitang-kita niya ang unti-unting pagkinis ng pagkakunot ng noo nito habang titig na titig sa kanya. At kung may anong tila sumipa sa dibdib niya nang mapagmasdan din ito. Okay, now what? She wasn't liking that weird feeling at the moment. Kaya laking pasasalamat niya nang lumabas na ang kanyang lolo mula sa bahay at sitahin ang mga tauhan nila. Saglit lang na pag-uusap at mukhang nagkaintindihan na ang mga ito. Pero bago pa man siya makita roon ng kanyang lolo, ay umalis na siya sa terasa. Kaya lang, mukhang hindi naman naalis sa isipan niya ang kakaibang naramdaman niya nang magtama ang mga paningin nila kanina. I hate that guy, aniya sa sarili. Makausap nga si Lolo, hindi siya dapat nagpapapasok dito ng masasamang nilalang. Pero hindi na siya nakalayo pa dahil nakasalubong na niya ang kanyang pakay, kasama ng masamang nilalang. Winry, mabuti at nakita kita. Ito nga pala si Nenji Villaraza. Nasabi ko na sa'yo ang tungkol sa kanya. Kilala ko na siya, Lolo. Pinalayas nga niya ako sa bahay niya eh. Halatang nagulat ang lolo niya sa narinig. At kung hindi siya nagkakamali, anumang sandali ay paliliparin na rin ng lolo niya ang Nenji Villaraza na ito palabas ng kanilang hasyenda. Ngunit tila walang epekto sa binata ang posibleng mangyari dito. He just kept looking at her, as if he was memorizing her face. And she was getting uneasy. Bakit ba ganito tong makatingin? Hindi tuloy niya maiwasang isipin na ganoon din ang naramdaman niya noon sa tuwing nakikita ang binata, bago nangyari ang eksena sa Stallion Riding Club. Teka, singit ng lola niya mula sa likuran niya.
Ano ang sinabi mo? Pinalayas ka ng lalaking yan sa bahay niya? Opo. Hindi kita pinalayas. Sa wakas ay nagsalita na rin si Nenji. Pero nahiling niyang sana ay hindi na lang ito nagsalita pa. Dahil tila nagatungan ng pagkakarinig niya sa boses nito ang nararamdaman niyang yon. Idagdag pa ang pagkakatitig nito sa kanya. Kung pinalayas ka niya, apo, ano ba ang ginagawa mo sa bahay niya? Magkasama ba kayo sa iisang bubong? Bago pa siya nakasagot ay naunahan na siya ni Nenji. We've been dating for a couple of months now. Pero nagkahiwalay rin kami last week lang dahil inisip niyang may iba akong babae. I didn't throw her out. He turned to her, a smile visible in his eyes. She walked out on me. Suminghap ang lolo at lola niya. Siya man ay hindi makapaniwala sa narinig. Halatang gumaganti ito sa ginawa niyang pagpapahiya rito kanina. Kahit itanong pa ho niyo sa mga kasamahan ko sa Stallion Riding Club. Patuloy na panggagatong nito. They knew what really happened between me and your granddaughter. Itong si Winry lang ang ayaw talagang maniwala. Stallion Riding Club ba kamo? I heard about that place. Exclusive riding club for the boys. Nagkamot na lang sa noo ang kanyang lolo. Mukhang malala nga ang kinahinatnan ng relasyon niyo dahil naghahanap na agad itong apo ko ng bagong kasintahan. The guy had the nerve to look hurt. Do you hate me that much? Che, mukha mo. Sapakin pa kita riyan eh. Halata naman kasing pinagtitripan lang siya nito. Kung mahal mo pa rin ang apo namin, wika na ng kanyang lola. Gawin mo ang lahat ng paraan para maayos ang relasyon niyo. Sayang kasi eh, bagay pa naman kayo. Lalo pa nga at ganyang nagkasama na pala kayo sa iisang bubong. I'm willing to try it out once again. Bumaling na uli sa kanya ang binata. Ngayon ay mas malinaw na ang amusement sa mga mata nito. He was enjoying her being on the hot seat. Winry, will you let us try again? Hindi siya patatalo rito. At lalong hindi rin siya magpapaapekto sa nararamdaman niya. Minsan na siyang nagmukhang tanga nang pakinggan niya ang damdaming yon. Well, hindi na ulit mangyayari yon.
Okay lang. Muntik nang sumemplang ang nauna na niyang pangako sa sarili nang makita ang ngiting yon. Huwag mo nga akong mangiti-ngitian ng ganyan. Nakakalimot kasi siya. Pero manligaw ka uli mula sa umpisa. Pagkatapos, tsaka ako pag-iisipan kung tatanggapin pa uli kita o hindi. Ang gulo mo yata, apo. Akala ko ba okay lang na magkabalikan na kayo? Bakit may mga kondisyon ka pa ngayon? Ernesto, hayaan mo ang apo natin. Aba, siya ang babae. Kaya natural lang na siya ang magsasabi kung ano ang mangyayari sa relasyon nila. Hayaan mo silang ayusin yan sa sarili nilang paraan. Kung ganun, Nenji, dumito ka muna sa amin hanggat hindi mo napapasagot uli ang apo ko. We could talk business later. Plano mong pahirapan ako na makuha ang bid para sa lupain ng mga lolo mo, no, Winry? Mula sa kinasasandalang gate, nilingon niya si Nenji. Hinihintay niya ang katulong niyang inutusan niyang bumili ng ilang gamit sa bahay. Bid sa lupa? Actually, wala yon sa isip ko. Pero ngayong ipinaaalala mo, pwede ko na rin siguro yung gamitin para pahirapan ka. Kahit naman gamitin mo yon laban sa akin, you still can't win against me. Makukuha ko ang bid na yon. Okay, sinabi mo eh. Muli niyang ibinaling ang pansin sa mahabang kalsada sa harap nila. Anong ginagawa mo rito? Naghihintay ng lalaki. Naglakad ito sa harap niya at tinanaw ang kalsada. Pagkatapos ay nagtungo ito sa mga halamang nakatanim sa gilid ng bakuran at pumitas ng bulaklak ng santan. You can do that, you know, anito. Not when I'm still courting you. You're not courting me. I am now. Lumapit ito sa kanya at iniabot ang pinitas na bulaklak. The gesture was so cliche and so corny, she just couldn't help laughing. Pero agad din namang naputol ang tawa niya nang itago nito sa likuran nito ang bulaklak at lumapit pang lalo sa kanya. Now, he was standing only a few inches away from her. Nagrigodon ang puso niya, kaya tinangka niyang umalis. Ngunit iniharang nito sa daraanan niya ang braso nito. Pagbaling niya sa kabila ay ang isang braso naman nito ang iniharang nito.
Now, she was trapped. And no matter how much she wanted to free herself, she just couldn't do anything. Somehow, he had managed to trap her, not just with his arms, but also with his eyes. Traidor na puso. Nilapitan lang, bumigay na. What do you say? You tell your grandparents you already accepted me so I can get the bid and you can go on with your life? Ano? Pilit na inilayo na lang niya ang mukha rito. He was towering above her. So he used it to his full advantage. Anong tingin mo sa akin, Bale? Pahihirapan kita, kaya bakit ko gagawin ang sinasabi mo? Hindi ko lang kasi maintindihan ang dahilan mo. Nagkamali ako sa ginawa ko roon sa Stallion Riding Club. Nakapag-apologize na ako tungkol doon. Ano pa ang ikinagagalit mo? Wala. Gusto ko lang gumanti. At hindi ko tinanggap ang apology mo, kaya may katwiran pa rin akong gumanti. Pumalatak ito. Ibinaba nito ang mukha nito palapit sa kanya. May gusto ka ba sa akin? Tumawa siya ng malakas at eksaherado. Sa ginawa niya, nauntog tuloy siya sa kinasasandalang gate. Ikaw naman, Winry, magsisinungaling ka lang, masyado pang halata. Nenji's hand was suddenly behind her head, massaging it. Masakit pa ba? She didn't have to answer him dahil damang-dama na niya ang kasagutan. Hindi lang sa tanong nito, kundi pati na rin sa mga katanungang nagpapagulo sa isip niya mula pa ng araw na makilala niya ito. She finally had the guts to push him away before she put herself into more trouble. Without breaking eye contact with her, his lips slowly descended on hers. Nagwala ang puso niya at sa kalituhan ay hinawakan niya ito sa magkabilang pisngi nito at iniuntog ang noo niya sa noo nito. Sabay silang malakas na napasinghap. Napalayo ng wala sa oras sa kanya ang binata. Are you crazy? Malakas na sabi ni Nenji habang hawak ang nasaktang noo. Why did you do that for?
Akala mo ba, hahayaan kitang mag-take advantage sa akin? Pero mabuti na rin yon. At kahit paano ay natauhan siya. Huwag mo na uli akong pagtatangkaang halikan dahil kung hindi. And who said I was going to kiss you, ha? I would never kiss a woman like you. Hindi pa ako nasisiraan ng bait na isakripisyo ang buhay ko para lang mahalikan ka. Now that was below the belt. Kung ganon, huwag ka na ring makalapit-lapit sa akin.